Hello guys! Good morning! Good morning dito sa U A E. Kagigising ko lang. So ngayon, uh, may nagdoor, nagdoorbell dito sa aming pinto. Nag-order kami si kami kagabi ng groceries. Kasi hindi, tinamad na kaming pumunta ng groceries kaya nag-order na lang kami online. So, yung sa ano dito guys, kapag nag-order ka, so magbabayad ka through card. Tapos, uh, kahit walang tao, i-deliver nila yon, iiwan lang yun sa pinto ng bahay nyo. Tapos, hindi yun mawawala. O, diba? Sana all. <laughs> So, ito yung aming mga in-order. So, ito yung mga order namin guys. Oh, chicken. Uy, my goodness. Isda yata ito. Isda. May isda. Itlog. Ito. Sa akin, itong itlog. Tubig. Ito yung mga, mga ano ito. Ayun, bigas. Mm. Sa akin yata halos lahat ito eh. Oh, ayan. So, di ba walang hassle? <laughs> Ito sa dito guys, kapag uh, kahit walang ano, mag-order kami, magbabayad kami through card. Tapos, uh, kahit walang tao, iiwan lang to sa pinto. Hindi siya mawawala, o di ba? So, meron akong saging, cauliflower, ayan, oil, ah, uh, ito, anong tawag dito? Mushroom. Kasi gusto ko ng gulay. Ayan, kamatis, carrots. Oh, my goodness, akala ko marami yung ano, mais. Ito lang pala. <laughs> Okay, okay lang. Tapos orange. Ito litos. Ang dami yung litos. Ayan. Ito lang ba lahat yung order ko? Ito lang pala lahat yun guys. Mm. Ito na yung aking ano, in-order namin kagabi. Tapos itong chicken. So ito pala guys yung ano, isda na binili ko doon sa grocery. Kasama doon sa delivery kanina. Ang lalaki ng isda oh. Oh. Fresh pa. Oh, di ba ang sarap nito eh ano? Uh, paksiw. Oh, magpaksiw na naman ako nito. Pero to, di ko alam anong tawag nitong ano na to, isda na to. Barangan ba? <laughs> Sa Ilocano barangan yata, pero ang laki niya guys. So, pinutol ko na yung buntot niya. Kaso lang ito, pag natinik tayo nito, oh, masakit ito. Hindi yung isda nyo, alam mo, bili, bili ko nito parang ano lang ito. Magkano nga lang ito? Saan yung price?
Mura lang to eh. Ay, ito pala. Ito pala yung ano, yung presyo. four, four ninety dirhams. Ano ito? Yung ano yata? Tubig ay. Ah, ito yun. Ah, ito yata yun. Ito. Tapos itong isa, itong malaki ay four din. four thirty dirhams. So, bali, palagay mo na ten. ten dirhams. O, dami na. Di ba?